Tinanggap mo ba ang kidlat ng silanganan?
Nay, huwag ka pong manalig sa kidlat ng silanganan.
Sa panahon ngayon, lumilitaw ang mga huwad na Kristo sa buong mundo. Lahat sila ay nagpapanggap na Kristo, nililihis sa mga mananampalataya. Ano ang sinabi ng Panginoong Hesus? Kung magkagayon, kung may magsabi sa inyong sino mang tao, narito ang Kristo o nariyan, huwag ninyong paniwalaan. Magsisilitaw ang mga huwad na Kristo at propetang magpapakita ng kababalaghan. Ano pa't ililigaw kung maaari pati ng mga hirang.
Tama.
Nalihis ng isang huwad na Kristo. Huwad na Kristo.
Para matukoy ang tunay na Kristo, tingnan mo ang nakakapagpahayag ng katotohanan. Sino sa mga tiwali ang kayang magpahayag ng katotohanan? Kaya bang magpahayag ng katotohanan ang mga pastor at doktor ng teolohiya? Kaya bang magpahayag ng katotohanan ang masasamang espiritu? Kaya bang magpahayag ng katotohanan ang mga lider ng relihiyon? Eh yung mga sikat at dakilang tao sa mundo, kaya ba nila?
Hindi kaya ng masasamang espiritu. Ganon din ang mga sikat at dakilang tao. Mga leader ng relihiyon. Ay, hindi ako sigurado riyan.
Ay, kung di mo nauunawaan to, di mo matutukoy ang huwad sa tunay. Sa teorya, ang Diyos lang ang kayang magpahayag ng katotohanan.
Kaya kong tanggapin yan.
Pero di ibig sabihin nito, nauunawaan mo na ang Diyos lang ang kayang magpahayag ng katotohanan.
Ah, ipaliwanag mo sa akin.
Pag-usapan muna natin kung ano ang katotohanan.
Ano ang katotohanan? Ay, teka, medyo malaking paksa yan. Hindi ko pa ito napag-iisipan at nauunawaan.
Katotohanan ba ang paglalantad ng mga salita ng Diyos sa katiwalian?
Oo.
Saka, paano naman ang mga salita ng Diyos na naghahayag sa layo ng pamamahala niya?
Ah, katotohanan to.
Katotohanan ba ang salita niya sa misteryo sa Biblia?
Ah, oo. Ay, ito rin, no? Ah, ang misteryo ng pagkakatawang tao ay ang katotohanan din, di ba?
Ano pa?
Isa pa. Ah, paano itinatakda ng Diyos ang mga kalalabasan ng lahat ng tao? Tsaka ito. Tsaka...
At ang pagsasabi ng Diyos na maging matapat.
Oh, tama! Ang mga salita niyang yan. Ah, pagmamahal sa Diyos. Pagpapasakop sa Diyos. At kung...
Paano tuparin ang isang tungkulin at maging isang mabuting nilikha?
Oh, tama. Ay, alam ko rin ang pinakamahalaga. Nabasa ko rin ang parteng yun.
Ikaw na mauna.
<laughs> Ikaw na lang.
Paano matakot sa Diyos at umiwas sa kasamaan?
Paano matakot sa Diyos at umiwas sa kasamaan?
Amen.
Amen. <laughs>
<laughs> Hi, Shinwi. Ang bilis mong sumagot ah. Marami kang nakamit sa panahong ito. Nananabik ka sa salita ng Diyos at taglay mo ang patnubay niya.
Oh, katotohanan ng lahat ng salitang ito. Kaya kumakain at umiinom ako ng mga salita ng Diyos. Ay, walang taong kayang magpahayag nito.
Tama. Ngayong nauunawaan mo na ang katotohanan, kaya bang ipahayag ng mga huwad na Kristo ang mga salitang to?
Di nila kaya.
Paano nila nililihis at hinihimok ang mga tao na sumunod sa kanila?
Gamit ang mga tanda't kababalaghan?
Oo. Gumagamit sila ng mga kababalaghan, maling propesiya at mga maling paniniwala. Nililihis nila ang mga hangal, mga naguguluhang tao na di nagmamahal sa katotohanan. Di kayang alisin ng tanda, kababalaghan at propesiya nila ang mga tiwaling disposisyon ng tao at di sila kayang maligtas.
Tama.
Pero sa pagpapahayag sa katotohanan, inilalantad ng Diyos ang mga tiwaling disposisyon at diwa nila. At ipinapakita ang landas ng pagwawaksi sa mga tiwaling disposisyon para maligtas ang tao.
Tama.
Ang Diyos lang na nagkatawang tao ang kayang magpahayag ng katotohanan at magligtas. Ang ibang umaasa sa mga tanda't kababalaghan at huwad na propesiya ay mga huwad na Kristo at mga manlilihis.
Ay nako, tama ka. Ni hindi nga nila kayang ipahayag ang katotohanan. Hindi ba't yun ay huwad? Pinapasunod nila sa kanila ang mga tao. Hindi ba't nakakasama yun?
Tama.
Pag nagbabahagi ka.
Sabi ng makapangyarihang Diyos, siya na Diyos na nagkatawang tao ay magtataglay ng diwa ng Diyos, at siya na Diyos na nagkatawang tao ay magtataglay ng pagpapahayag ng Diyos. Dahil ang Diyos ay naging tao, ilalahad niya ang gawaing layo niyang gawin, at dahil ang Diyos ay naging tao, ipapahayag niya kung ano siya, at magagawa niyang ihatid ang katotohanan sa tao, pagkalooban siya ng buhay at ituro ang daan para sa kanya. Ang katawang tao na walang diwa ng Diyos ay tiyak na hindi ang Diyos na nagkatawang tao. Walang duda ito. Kung layo ng tao na magsiyasat kung ito ang katawang tao ng Diyos, kailangan niyang patunayan ito mula sa disposisyon na kanyang ipinapahayag at sa mga salitang kanyang sinasambit. Ibig sabihin, patunayan kung ito nga ang katawang tao ng Diyos o hindi, at kung ito nga ang tunay na daan o hindi. Kailangan itong matukoy batay sa kanyang diwa. Kaya nga, sa pagtukoy kung ito ang katawan ng Diyos na nagkatawang tao, ang sagot ay nasa kanyang diwa, kanyang gawain, kanyang mga pagbigkas, kanyang disposisyon, at maraming iba pang aspekto, sa halip na sa panlabas na anyo.
Shinwi, nandito na ako.
Ah! Nakabalik ka na.
Oo, magluluto ako ngayon. Tignan mong gagawin ko.
At ipapatikim ko sa iyo ang luto ko.
<laughs> Ikaw talaga. Unang beses mo akong paglulutuan. <laughs> Sige, ihahanda ko ng gulay.
Shinwi, nagalit na ba ako sa iyo sa loob ng maraming taon ng pagsasama natin?
Oh?
Nitong mga huling araw, pinagagalitan kita. Ayaw na rin kita magsiyasat.
Dahil natatakot ako malilihis ka sa maling landas.
Alam ko yun.
Para lang to sa ikabubuti mo.
Naiintindihan ko.
Kagagaling ko lang sa pagsasanay sa Hebei. Maraming pastor ang nagsasabing pananalig sa huwad na Kristo ang kidlat ng silanganan.
Ang huwad na Kristo ba'y nagpapahayag ng katotohanan?
Kailangan mo sumunod sa Biblia. Pwede bang maging katotohanan ang wala sa Biblia? Hindi mo ba alam na kinokondena at nilalabanan ngayon ng CCP at ng mundo ng relihiyon ang kidlat ng silanganan? Kung ito nga ang pagbabalik ng Panginoon, tatanggapin ito ng mundo ng relihiyon. Kailangan nating sundin ang kalakaran ng mundo ng relihiyon. Hindi ito magkakamali. Nananalig ka sa kidlat ng silanganan dahil nalihis ka ng isang huwad na Kristo. Kaya paanong hindi naman ako mag-aalala, ha? Kung malilihis ka at ipagkakanulo mo ang Panginoon, parurusahan ka niya. Paano naman ako mapapanatag nun?
Alam kong nag-aalala ka sa akin. Pero sa'yo ba hindi ako nag-aalala? Dahil sinasabi ng Biblia, nalilitaw ang mga huwad na Kristo sa mga huling araw, kinokondena mo ito. At sinasabi mong nalihis ako ng huwad na Kristo. Pero kaya mo bang tukuyin ang tunay sa huwad? Di ka nagsisiyasat o naghahangad marinig ang tinig ng Diyos. Hindi ba't medyo kahangalan at kamangmangan yon? Sa tingin ko, nalihis ka ng CCP at ng mundo ng relihiyon. Tinutupad nito ang mga salita ng Biblia. Ang aking bayan ay nasira dahil sa kamangmangan. Ang mangmang ay namamatay sa kakulangan ng pag-unawa. Kung nauunawaan mong mabuti ang Biblia, bakit hindi mo makilatis ang problemang ito? Ay, lagi kitang binabasahan ng salita ng makapangyarihang Diyos. Nagpatotoo rin ako. Dahil takot akong abandonahin ka niya. Kung masasadlak ka sa mga sakuna, magkakawatak-watak ang pamilya natin. Gusto kong pumasok sa kaharian ng Diyos kasama ka, pero ayaw mong makinig.
Tingin mo ba hangal at mangmang ako?
Matagal na panahon na akong pastor. Tingin mo ba hindi ko makikilatis to? Ba't hindi ko sinisiyasat ang kidlat ng silanganan? Sigurado akong nananalig sa isang tao ang kidlat ng silanganan at hindi ito ang tunay na daan. Ba't ko pa sisiyasatin to?
Ikaw naman. Nananalig kamo sila sa tao. Nakatuon ka lang sa taong to. Kaya bang magpahayag ng tao ng katotohanan? O maglantad ng tiwaling disposisyon ng tao? O maghayag ng misteryo ng plano ng pamamahala ng Diyos? Di ba't isang tao rin ang Panginoong Hesus? Pagdating sa anak ng tao, tao rin ang Panginoong Hesus. Ba't nananalig ka sa Kanya?
Kahit ano paman, sinasabi ng mundo ng relihiyon na ang makapangyarihang Diyos ay isang normal na tao, hindi Diyos. Sabi rin ng CCP, nananalig sa isang tao ang kidlat ng silanganan. Sinasabi ng mga puwersang to na nananalig kayo sa isang tao, kaya sigurado akong nananalig kayo sa tao, hindi sa Diyos.
Bakit ba ganyan kakahangal at katigas ang ulo mo? Ipinako ng mundo ng relihiyon ng Panginoong Hesus 2,000 taon nang nakalipas. Ang CCP ay grupo ng mga dyablo na lumalaban sa Diyos. Bakit ka ba naman pumapanig at naniniwala sa kanila? Bakit hindi mo gamitin ang utak mo at isipin kung sinong nagpako? Kung sino ba talaga ang nagpako sa Panginoong Hesus? Sinong umusig sa kanya kaya wala na siyang mapagpahingahan? Paano mo nagagawang ituring na katotohanan ang mga salita nila? Kung babatay ka sa mga salita nila, tingin ko, di mo masasalubong ang Panginoon.
Sabihin mo sa akin, nasa Biblia ba ang mga salita ng makapangyarihang Diyos?
Nasa lumang tipan ba ang mga salitang sinabi ng Panginoong Hesus?
Huwag mong gamitin sa akin yan. Kung tunay ngang mga salita ng Diyos ito, dapat nasa Biblia ito. Lahat ng salita at gawain ng Diyos ay nasa loob nito. Anumang wala sa Biblia ay mali. Kinikilala to ng mundo ng relihiyon. Kung nagpapahayag ng katotohanan ng makapangyarihang Diyos, bakit hindi ito kinikilala? Dahil wala itong batayan sa Biblia. Kaya hindi ko ito sisiyasatin.
<laughs> Ang Biblia, ang mundo ng relihiyon, silang mga amo mo. Hindi ka sa Diyos nananalig.